Hello mga be! For today's video po, gagawa tayo ng masarap na merienda at pwede rin naman na pang negosyo. Ang BIKO using tapul or black glutinous rice. Gagamit po tayo ng kalahating kilo ng black glutinous rice. Ako po si Glory at gumagawa po ako ng mga videos na pang negosyo. Gagamit din po tayo ng five hundred grams ng white glutinous rice. Pwede po bang maglambing? Paki-comment naman po kung saan ang inyong location para malaman ko po kung saan umaabot ang ating mga videos. Maraming salamat! Huhugasan po natin ito ng tatlong beses. At after po nun ay ibababad naman natin ito ng isang oras. Isi-set aside muna natin ito. Gagawa naman po muna tayo ng ating latik na pang toppings. Gagamit po tayo ng one and a half cup ng coconut milk. Ito pong ating latik ay thirty to forty-five minutes ko lang niluto. Kapag ganito na po ang ating latik, pwede na natin i-off yung ating apoy. Isasali na po natin sa ating kaldero ang ating binabad na malagkit. Sasabawan na lang po natin ito at kung gaano po kadami yung ating malagkit na bigas, ganun din po karami yung water. Para lang po tayo nagsasaing ng regular na bigas. Maglalagay po tayo ng pandan, pandagdag aroma. Isasalang natin ito sa medium heat. At kapag kumulo na po, papahinaan natin ang ating apoy. Muli natin itong tatakpan para maluto pa. Ito na po yung ating pang-toppings. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless!
Umakyat siya sa mga bundok na nadadaanan niya sa Kaya inaya ko sila na pumayag agad sila.
Ito na po ang ating latik na pang toppings.
Kaya nag-akyat na ako kung saan pwede pwede umakyat. So nag-search ako sa Rizal.
Bali dito na po tayo magsasalang ng ating minatamis na latik. Ito po ay one cup na coconut oil. Maglalagay tayo ng one half cup ng water. Pwede rin po pangalawang gata. three hundred thirty grams ng dark brown sugar. one half tablespoon ng rock salt, pambalance ng tamis. And then mix. Hahaluin lang natin ito hanggang sa lumapot. Kapag ganito na po ang ating sweetened latik, maglalagay tayo ng one hundred grams ng langka. Kukuha po tayo ng langka para po pang toppings natin. Ito na po ang ating sinaing na tapol. Ilalagay na natin sa minatamis na latik. Kapag nilalagay natin yung ating malagkit, hahayaan lang natin na may mahinang apoy yung ating kawali. Pwede po bang maglambing? Paki-like naman po ng aming page. Maraming salamat! Hahaluin lang natin mabuti ang ating biko hanggang sa mahirap na itong haluin. Yun po ang sikreto para pumatagal ang shelf life ng ating biko.
Pabili po. Ano? Ate, ano to? Kasaba. Ito na, isa po nito.
Kapag mahirap na pong haluin ang ating biko, pwede na po ito.
Isa lang po.
Gumamit po tayo ng size fourteen na bilao or medium. Tapos naglagay lang tayo ng malinis na dahon ng saging at ng coconut oil. I-spread lang natin ito. Kapag nalagay na natin lahat ng ating biko sa ating bilao, ifa-flat naman po natin ito. At kapag na-flat na natin, i-slice naman natin ito. Minsan po may mga request si customer, lalo na kung handaan na, uh, small slices lang. Maglalagay naman tayo ng latik na toppings. At ang last, ang langka. Sana po ay may nakuha kayong idea sa videong ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! At para po may idea kayo, ang bentahan po nito ay five hundred pesos. At fifteen pesos naman po per slice. Meron naman po tayong video ng biko na two kilos. Paki-check na lang po sa description box. Thank you for watching. God bless!